Personal na binisita ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources National Director Attorney Demosthenes Escoto ang tulong probinsya sa Bicol kung nagtalikod na Nobyembre 28 hasta 29. Kasabay kan sa iyang pagbisita ang pananaoman Maniba ibang asistensya. Inot na binisita ni Director Escoto ang probinsya kan Katanduanes, kung sa inpinanginotan niya ang groundbreaking ceremony kan Village Level Mangrove Crab Hatcheries and Sanctuary sa Barangay Agoho, San Andres, na may 6 million approved budget. Obheto kan proyekto na mas mapabaskugan produksyon kan mangrove crab sa nasambit na probinsya, na syertong mata o trabaho sa mga katandunganon. Presente sa seremonya sin the Governor Joseph Cua, Municipal Mayor Leo Mendoza as in b Director Ariel P. Mm, mm Yes po. And uh, aside from the groundbreaking po sa Katanduanes, na government po, syempre pagyaon ang satuyang ano, uh, principles, um, Uh, ginagrabado na din ang opportunity para makapag-ano ng iba pang proyekto. So, aside from the groundbreaking in Katanduanes, pwede din po ng groundbreaking na uh, uh, isinagibo sa Kamarina Sur So, itong uh, duwang aldaw na pagstay niya po, tulong uh, projects ang tulong uh, probinsya ang uh, dinumanan niya na kung saan pinasinayaan itong mga mga iba-ibang proyekto po. So, Pinanginotan man kan director ang awarding kan 62 footer FRP2 na handline fishing boat para sa Sangay Tuna Fisheries Association sa Sangay Kamarinisur na nagkakantidad sa 6.5 milyones pesos. Nagkaigwa man in groundbreaking ceremony para sa ikukonstruwer na fry holding facility sa multi-species hatchery sa Barangay Patitinan. 2,389,620 pesos naman ang pig-alokar na budget para digdi na obhetong mapabaskog ang fish production sa rehiyon. Susug naman sa direktiba ni presidente Bongbong Marcos dagos-dagos po ang uh, pagtabang sa sato ng mga parasira. Yaon po ang uh, Samoyang Regional Office and ikaw din po kami ng um, provincial offices sa uh, anum anong na probinsya. Ano? So um, kung may mga concerns po sinda, um, pwede po magdulok sa pinakaharaning provin provincial fisheries office. So, Mientras tanto sa Tuwi Elbay, Nakarecibi man ang mga parasira sa banwaan in pulong units ng 30-footer FRP boats na may kasabay pang accessories na nagkakantidad 813,245 pesos 0.90 centavos. Apuera ka ini may pigtao man na 62-footer FRP tuna handline fishing boat and BFAR para sa Tiwi Tuna Fisheries Association na nagkakantidad 6.5 million pesos. Presente man sa pagdiripon si Tiwi Mayor Jaime Villanueva. Asigurasyon kan BFAR, Padagos indang matabang asin mataonin asistensya sa mga parasira sa bilog na rehiyon. Alagad laom na lugod at amanon man kan mga binipisyaryo ang sa indang mga pigtataong asistensya. Para sa mga baretang tatakbikol, Jennifer Pulinar.